Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Boarding House. Ayesha! Dali-daling bumaba si Ayesha ng hagdan nang marinig ang boses ni Nanay Jelen, ang may-ari ng boarding house na pinagtutuluyan niya. Hindi maipintang mukha ang sumalubong sa kanya. Hindi na siya magtataka dahil mukhang alam niya na ang pinunta nito. Ikaw talagang bata ka. Sabi mo babalik ka. Kunwaring naiinis na sabi ni Nanay Jelen sa kanya. Kaya heto siya, pasimpleng kumakamot sa batok. Nakalimutan ko po eh. Pagrarason niya. Malalim na buntong hininga ang pinakawalan ng ginang at tinignan siya nito. Di ba masarap ang luto ko? Bakit parang ayaw mo ng mga binibigay ko? Saad nito. Animoy nagtatampo. Nagpilit ng ngiti si Ayesha saka mabilis na sumagot. Nako, hindi po ah. Nakalimutan ko lang po talagang dumaan ulit sa inyo. Saka, masarap po ang luto nyo, Nay. Paborito ko nga ho yun eh. Lalo na yung sinigang nyo na asim kilig. Mukhang tinanggap naman ni Nanay Jelen ang paliwanag niya. At maya-maya pa ay inabot nito ang Tupperware na may lamang ulam. Puno ng galak na tinanggap ni Ayesha ito at nagpaalam muling papasok na sa loob. Ang totoo ay nahihiya talaga ito sa ginang. Dahil halos araw-araw siya nitong pinapadalhan ng makakain. Paminsan pa nga ay kinakatok siya nito tuwing umaga para bigyan ng almusal. Masyado na kasi itong nagiging mabait sa kanya at masarap din naman ang mga inihahanda nito kaya hindi niya magawang tanggihan man lang. Kung minsan naman ay inuunahan niya ng pagrarason dahil hiyang-hiya na talaga siya sa mga inaabot sa kanya ng mag-asawa.
Napabuntong hininga si Ayesha matapos isarado ang pinto. Mabilis din siyang pumunta sa kanyang maliit na lamesa at doon ihinain ang kanyang kakainin na pagkain. Kasama na din ang ulam na binigay ni Nanay Jelen sa kanya. Pasimple rin siyang napatingin sa lata ng sardinas na nasa mesang iyon. Mabuti na nga lang ay hindi niya pa yon nabubuksan. Ito sana ang uulamin niya sa araw na iyon. Laking pasasalamat niya talaga sa ginang dahil paminsan ay hindi na siya nagkakaproblema sa pagkain. Dahil bukod sa ulam na inaabot sa kanya nito araw-araw, ay paminsan inaabutan din siya nito ng 3 hanggang 4 na kilo ng bigas sa isang buwan. Naging magaan talaga kahit papaano ang buhay ni Ayesha magmula nang tumira siya sa boarding house ng mga ito. Ilang taon na din siyang hindi sinisingil nito ng kung magkanong bayad sa upa. Tinatanggihan pa nga siya nito tuwing mag-aabot siya ng renta dito. Sasabihing idadagdag niya na lamang ito sa kanyang tuition fee. Makailang ulit niya na ring sinubukang bayaran ito, ngunit sa huli ay hindi nito tatanggapin iyon. Naalala niya pa noong unang tapak niya sa syudad noon upang makapagtapos ng pag-aaral kahit pa ay mula siya sa mahirap na pamilya at hindi na kaya ng mga magulang na suportahan ang kanyang pagkukolehiyo ay pinili niya talagang pumunta at makipagsapalaran sa syudad at makapagtapos. Ang mag-asawa rin ang lumapit sa kanya noon upang ialok sa kanya ang boarding house ng mga ito sa isang murang halaga. Nagawa pa niyang magbayad noon hanggang 2 buwan lamang at hindi na muling tinanggap ng mga ito ang kanyang bayad. Akala nga niya noong una ay papaalisin na siya ng mag-asawa, ngunit nagkamali siya. Pagkatapos noon ay pumasok na si Ayesha sa kanyang paaralan at ginugol ang buong oras sa pag-aaral. Huling taon na niya sa kolehiyo at gusto niyang pagbutihin pa. Ayaw niya naman kasing matanggal sa dean lister ng paaralan nila.
Pasado alas 8 na ng gabi nang makauwi si Ayesha sa boarding house, ay dumiretso muna siya sa bahay nila Nanay Jelen at Tatay Pino upang ipaalam sana na nakauwi na siya. Ngunit imbes ng ngiti ng dalawa ang sumalubong sa kanya ay nagpapanik na Nanay Jelen ang bumungad sa kanya. Nagmamadali namang pumasok ng bahay nila si Ayesha upang malaman ang nangyayari. Mabilis niyang inalalayang makatayo si Tatay Pino nang makita niyang nakaupo na ito sa sahig. Mukhang alam niya na rin kung bakit natataranta si Nanay Jelen kanina. Hina-high blood na naman ng Tatay Pino mo, anak. Bigla na lang itong natumba kanina. Sinabi ko namang wag niya nang puntahan ng isa sa mga tenant ng boarding house eh, na ayaw magbayad. Nagkasagutan pa ang mga ito kagabi kaya medyo nahihilo daw siya ngayon. Nagmamadaling paliwanag ni Nanay Jelen. Napabuntong hininga naman si Ayesha dahil tama nga ang Nanay Jelen. Hina-high blood kasi ang asawa nito. Marahang tinanggal ni Ayesha ang pang-BP sa braso ni Tatay Pino at inihiga ito sa higaan. Saka naman niya nilingon si Nanay Jelen. Ako na ho ang magbabantay kay Tatay, Nay. Magpahinga na po kayo at baka yung kalagayan niyo naman ang mapahamak. Pakiusap ni Ayesha. Nagdadalawang isip pa ang matanda bago ito napabuntong hininga. Ayos lang ba sa'yo, anak? May pasok ka pa bukas. Nag-aalalang sabi nito. Ngumiti naman si Ayesha. Ayos lang po, Nay. Hapon pa naman po ang pasok ko bukas. Matutulog din naman po ako mamaya. Paliwanag niya rito. Mukhang hindi papayag ang ginang kaya sinamahan niya itong matulog sa kama. Kinumutan niya muna ito bago bumalik kung nasaan ngayon nagpapahinga si Tatay Pino. Mahaba pa ang gabi, ngunit hindi naman nakakabagot para kay Ayesha ang pag-aalaga ng pasyente. Kaya nga niya ginusto ang kursong nursing. Tanghali na nang makauwi si Ayesha sa kanyang boarding room. Aminado siyang wala siyang maayos na tulog. Ngunit masaya naman siyang natulungan si Tatay Pino kagabi. Mabuti na nga lang din ay umayos na ang pakiramdam nito.
Kinabukasan ay Sabado, ngunit maagang nag-asikaso si Ayesha para pumunta sa kanyang trabaho. Nagbe-babysitter kasi ito tuwing Sabado at Linggo. Naalala niya rin na ngayon din ang araw ng kanyang sweldo. Ate Ye! Sigaw ng bata. Patakbo itong lumapit sa kanya at binigyan siya ng isang mahigpit na yakap. Pagkatapos din nun ay kinuha naman nito ang kamay niya at hinatak siya papunta sa sala. Andyan ka na pala, Yesha. Kanina ka pa inaantay ni Kaylin. Ako nga yung kinukulit eh. Nasaan ka na daw? Mahinang napatawa si Ate Kyra habang sinasabi niya ito sa kanya. Napangiti naman si Ayesha at hinalikan sa noo ang bata. Si Kaylin naman ang inaalagaan niyang bata. Nasa 6 na taong gulang na ito at paminsan naman ay tinuturuan niya rin itong magbasa at magsulat. Malimit niya na itong makasama nang naging 5 taong gulang ito. Dahil na rin naging work from home ang nanay nitong si Kyra. Ngunit kahit na ganoon ay hindi naman nalalayo sa kanya ang loob ng bata. Ate Ye, laro tayo ah, tapos sulat din po tayo. Masiglang sabi nito. Sinuklayan naman ni Ayesha ang buhok nito at saka tumango. O siya, ako'y mauuna na. Enjoy your day ha! Paalam ni Ate Kyra sa kanila. Gabi na nang makauwi si Ayesha. Sinalubong naman siya ni Nanay Jelen kaya nagtataka siya. May problema po ba? Nasaan po si tatay? Nag-aalalang bungad ni Ayesha dito. Ngumiti sa kanya ang ginang at sinabing, "Ayos lang Tatay Pino mo, anak. Maraming salamat nga pala sa'yo." Saad nito, kahit papaano ay nakahinga na siya ng maluwag. Mabuti naman po kung ganon. Aniya dito bago kapain ang bulsa. Siya nga po pala, Nay. Inilabas niya ang inihandang pera para sa bayad sa upa. Ibinawas niya na kasi ito sa sweldo kanina. Inabot niya na ito ngunit mabilis ding ibinalik ni Nanay Jelen nang makita iyon. Wag na iha, saad nito. Di ba sinabi naman namin sa'yo ng Tatay Pino mo na huwag ka nang mag-aabot at idagdag mo na lang sa tuition mo? Last grading niyo pa naman, pambayad at pambili mo rin yan sa mga kailangan mo sa school. Mahabang paliwanag sa kanya ni Nanay Jelen. Pero Nay, 4 na taon na rin po akong hindi nagbabayad. Pagpapaalala niya rito.
Ngumiti na lamang si Nanay Jelen at sinenyasan siyang itago na lamang iyon. Makailang beses na rin munang nangulit si Ayesha dito, ngunit sa huli ay tinanggap niya na ang pakiusap nito. Napangiti si Ayesha matapos makita ang kabuuan ng pinagawa niyang bahay dito sa Pilipinas. Ikalawang beses niya na ang pagpapagawa na to. Sariwa pa sa isip niya ang nangyari noon. 5 taon na ang nakalipas at tandang-tanda ni Ayesha ang Nanay Jelen at Tatay Pino niya na nagbigay sa kanya ng matitirhan ng mga oras na siya'y nag-aaral pa lamang. 5 taon na ang lumipas ngunit heto siya at nagbabalik. Dala-dala ang sorpresa sa mag-asawa. Kumpleto na ba lahat? Tanong niya sa kanyang kaibigan na engineer. Kasama din ito ang nobyo niyang interior designer. Oo naman, ready na nga eh. Masayang sagot nilang dalawa. Matamis na napangiti si Ayesha bago sumakay sa kanyang sasakyan at pinaandar iyon. Sa wakas ay makikita niya ng muli ang mag-asawa makalipas ng 5 taon. Hindi niya na muli pang nakita ito pagkatapos niyang pumunta ng ibang bansa at magtrabaho. Nakakalungkot kasing isipin na naging maayos ang buhay niya nang dahil sa mga ito at nagkaroon din ng magandang trabaho, ngunit hindi niya man lang nabayaran ang mga tulong na naibigay ng mga ito sa kanya. Makalipas ang 2 oras na biyahe ay nakarating si Ayesha sa dati niyang tinutuluyan, ang boarding house ng mag-asawang kumupkop sa kanya. Tahimik lamang si Ayeshang kumakatok sa labas ng bahay ng mga ito. Iniintay ang paglabas ng dalawa. Noon nga ay naaalala niya pa kung paano siya antayin ng mag-asawa sa labas ng kanilang bahay bago ito magsarado ng gate. Nangiti pa itong sinasalubong siya. Matagal na at masyado nang malayo ang narating ni Ayesha. Isa pa ay hindi na rin siya sigurado na makikilala pa siya ng mga ito. Ilang minuto ang lumipas at narinig niya ang pagpihit ng pinto, dahilan upang ayusin niya rin ang kanyang tayo. Kusang sumilay din ang malawak na ngiti sa kanyang labi. Naroon nakatayo ang ginang sa loob ng bahay. Pilit kinikilala ang mukha niya.
Ilang segundo lang din ay umiiyak na ito. Lumapit sa kanya at binigyan siya ng isang napakahigpit na yakap. Ayesha, anak, humahagulgol na sabi nito. Napasinghap naman si Ayesha at niyakap ito ng mas mahigpit. Ako nga ho, Nay. Umiiyak niya ring sabi. Tinawag na rin ng ginang ang kanyang asawa. Katulad din nito ay umiiyak din ito kaagad nang masilayan siya. Ayesha, mahinang tawag nito sa kanya. Hindi niya talaga inakala na sa paglipas ng maraming taon ay makikilala pa siya nito. Ewan niya ba? Basta parang isa siyang anak na matagal na nawalay sa kanyang mga magulang. Makalipas ang ilang minuto nilang pag-iyak at mahabang kwentuhan. Ayesha anak, dito ka na muna magpalipas ng gabi dahil mahirap nang bumiyahe at madilim. Saad ni Nanay Jelen. Tsaka, yung boarding house mo, hindi na namin pinagamit sa iba simula nang umalis ka. Kami nang gumagamit noon. Para naman ma-maintain namin yung kwarto at manatili yung mga alaala mo. Dagdag pa na pahayag ng ginang. Napangiti naman si Ayesha at sinabing, Talaga ho? Namiss niyo po talaga ako, Nay? Saad niya pa. Noong gabing iyon ay nagpalipas si Ayesha sa kanyang dating kwarto. Walang pinagbago. Ganun pa rin. Maraming alaala. Mahinang sambit niya habang pinapalibutan ng tingin ang kwarto na kung dati ay tingin niya'y malaki na sa kanya. Pero sa kwartong ito ko binuo ang mga pangarap ko. Dagdag niya pa. Marahan siyang nahiga sa dating kama. Kinaumagahan, maaga niya pang pinuntahan si Nanay Jelen at Tatay Pino. Nay! Tay! Sama po kayo sa akin ha. May pupuntahan po tayo. Ipapasyal ko po kayo. Masayang pag-aya ni Ayesha. Masaya at mabilis namang pumayag at sumama ang mag-asawa. Makalipas ng ilang oras na biyahe, dumating na sila sa lugar kung saan pinatayo ni Ayesha ang pangalawang bahay at ibinigay niya na rin ang susi ng bahay sa mag-asawa. Nay, Tay, regalo ko po sa inyo.
Sambit ni Ayesha habang nakangiting inaabot ang susi. Matagal niya din kasing pinag-ipunan ang bahay at lupa na ipinundar niya para sa mga ito. Dati ay pangarap niya lamang na mabigyan ito ng mas malaki ngunit komportable na tirahan. Ngunit ngayon, heto siya. Makailang beses din munang tinanggihan ng dalawa ang bigay niya, ngunit sa huli ay siya ang panalo. Dahil tinanggap na rin ng mga ito iyon. Makailang ulit na rin siyang nangulit hanggang sa mapapayag niya ang mga ito. Maraming bagay siyang dapat ipasalamat. Ngunit sa dami nun ay may mga bagay na higit pa doon. Katulad na lamang ng pakikipagsapalaran niya sa syudad upang makapagtapos. Ang pagtatrabaho niya sa pamilya nila Kailin at Ate Kyra, at ang higit sa lahat, ang makilala niya ang mag-asawa. Maraming salamat, Nanay Jelen at Tatay Pino, dahil kayo po ang naging dahilan kung bakit nakamit ko ang mga pangarap ko.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.